Hi guys, good day. This is your Miss Universe 1981 as Morning Vlogs. Ang muling pagbabalik <laughs> with the bangas. <laughs> So I'm wearing my bag. Thank you so much, Ate Myra de Guzman, for giving this to sa benta ni Bakang. Maraming maraming salamat po. Well appreciated. Ikaw na talaga nagbigay sa akin. So thank you, Ate Myra. So I gotta use this for my hour day. Cagayan de Oro City or our city tour ngayon. City tour. <laughs> City tour eh. Kasi magpupunta kami dahil magpapangipin kami. So ito yung ipin namin. Si Brenda, schedule niya for cleaning. Ako naman, schedule for cleaning also. So papa-clean at papa-braces tayo kasi maganda pag naka-braces. So that's part of tawag nito, part of ano also, investment kasi our work is, teka lang. <laughs> Pagtubig. So our work is engaging people, nasa kasi mga tao, na hindi kaming humaharap sa maraming tao, especially me na I'm hosting. So, kailangan maganda tayo sa paningin nila. So, kailangan maganda tayo sa kanila kung mag-ano tayo. Kung tawag nito, kung mag-host tayo, ganito, ganyan. So, kailangan we are pleasant to the eyes of everyone. So, kailangan tayo magpangipin. So, ipa-brace to dahil mapabinir ako soon. So, mag-invest ako ng veneer para maganda ngipin natin. So, see you again. I will see you later. Kanina pa sila for always ha. Very early. Nahulog?
Nahulog. Bigyan sa
<laughs> Malo, my vlog is here. Hi, Dai. It's a long time no see. After a month, no?
One, mga 3 weeks.
Almost a month, eh, 3 weeks. Wow, nagluluto siya ng ampalaya with egg. Si Mario naman mag-fry ng banana or ano. Ayan sila. Wala para, wala yung init na. Ara sir.
Wala ko'y kwarta, uy.
Hotdog.
Wala lagi ko'y kwarta. Kung naa pa ko'y kwarta, nihatag ako Bruno.
Ay, diyan tabaling ka. Kung wala kay kwarta, wala.
Lagi. Nagising pa ngayo ay pagkakwarta.
Kwarta kung naa pa nihatag na.
Correct. Sige, sige, sige. Ano. Mga pisa tagay.
Kutsilyo, palugit ang kutsilyo imong tiil. Tulog.
Okay, magpapagluto ng agahan. So we have ampalaya with egg, hot dog, boiled egg, and chicken nuggets. May kanin na rin. Ayun ang side. So maaga ta sila dito pa na may agahan pag nandito si ano, Paloma Luma. Then nasanay na siya na maaga lagi, di ba? Smell daw. Dahil early tayo dito sa farm, so let us see what they've been doing. <laughs> They've been doing. So sa mga nagtatanong bakit wala kami dito always. So may mga ano kasi hindi kami dito nakastay. Pupunta kami dito at umuwi rin kasi we have our no room, mga bahay, so may mga family, so umuwi kami. So we choose na uwi. Sila naman, they choose na magstay dito. So andito na mga trabahando. So maaga talaga sila nag ano dito, nagki-clean up. Ayan. So nagwawalis. Ayan. So dito naman sa hall, ano na. Ganyan ang wall. Yan, yung videoke dito na siya nilagay yung videoke. Pag meron namang event or may magpapa-rent ng event dito, ay ng hall, magre-rent ng hall dahil may event, so kukunin niyang videoke sa ito transfer. Kasi meron naman dong ano eh, konting ano sound system natin, yung dalawang box. Ayun. So pwede din yun. Pero kung they want to rent, pwede din naman. And wow, ganda ng pool. Ang sarap pagkikita ng tubig na, no? Yung daloy ng tubig. No, very, very, ano, very, very clean ang pool, ha. Ganda. Wow. Lamig. Look at this. Itong sound na to. Di ba very clear? Yan. So aside from the pool, ito talagang natural ang agos ng ilog, di ba? Ayan, oh. Hindi lang maganda yung ilog ngayon kasi laging umuulan. Ayan. So, mayroong ano, naanod, eh, hindi pala doon sa kabilang river, doon sa amin, may naanod tapos sa Camiguin natagpuan. Kawawa naman yun. May he rest in peace and condolence sa family. Ayan, so meron tayong pool na maganda. So pwede dito maligo ngayon. And bukas, bukas kasi sa Saturday, meron tayong live band. Andito si GMD tomorrow.
6. Ngayon is 5 kasi. Yan, so pwede mag-overnight dito. I don't know kung puno ba ang A-house. Siguro may mga napa-early booking na. Kasi nag-post si Brenda, mayroong banda tomorrow, si JMD tomorrow. So, baka may na dito malalim ko. Ito talaga very clear, no? Dito, hindi mo siya makikita masyado kasi malalim ang water. So, it's very blue. Ito naman, oh, clear ang tubig. Especially doon, oh, doon nag-start yung tubig natin. Oh, di ba? Ganda ng pool. Sa pool kasi nandito yung duyan ng bangko dito sa ano ba sa kinuha pa namin to, ay binili pa namin to last 2 years sa Basamangas. Ngayon nandito na siya. Yan. So nabenta dito. So dito na siya dinala kasi para may maupan tayo while you are ano watching like this. Ngayon, pwede ka mag-coffee dito while watching the pool or meron mga naliligo dyan yung mga friends mo dito ka tapos ano, chika-chika kayo, ganito ganyan. So this is also part of the tourist spot dito sa Hinaguan. Oh, yes, kamusta si ano? Ah, talaga? Ay, buntis na siya. Ah, okay. Nakasurvive. <laughs> Parang ganun ng mga chismisan. So, kamusta na siya? Wow, good for her nga na ano na siya, na settle, na may trabaho na. Parang ganun. Mga good, ano ba, marites, no? Na mga pinipraise yung mga tao. <laughs> Ganun talaga nito. Akala din mo yung nasira na to eh. Parang nirenovate man to eh. Ito may isa ko dito. Pagluluan ka dito. Oh, together we can get through anything. Pag na talaga. Chika ka lang din lang. Ah, Ha? Si, ah, okay. Ah! Mga good marites lang dyan. Ng pool, pakinggan. Ah. Ganda kasi ng mga pool pag early morning. Pag wala masyadong tao kasi yung body ng natin, ng mga tao, tayo talaga nagdadala ng mga dumi dyan kasi naliligo na tayo, di ba? Naliligo tayo para maging malinis sa katawan. So, yan sila. Kaya nga, nagdi-drain kami to take an hour to drain. It will take 2 days para mapuno. Ganda talaga. Ganda ng Hinaguan. Bisita kayo guys, especially tomorrow kasi merong live band. Ayan. Marami ng mga tanim. Ang maganda dito pag umuulan, nakakalibre tayo sa pagdilig ng mga tanim. Diba? Ayan. So, ayan si Mama Mary. Hi, Mama Mary. We love you. Good morning, Mama Mary. Thank you for the blessings so far. Ayan, marami na siyang tanim din dito, no? Ito yung mga tanim, oh. Dati natin pinaano lang namin to, eh. Ngayon, no, dami ng mga tanim, oh. Mga tinanim lang mga ngayon, tumubo, nag-grow, bongga. Di ba, Mama Mary? Thank you so much for the abundance of blessing. Thank you for praying for us. Yan, so mga tanim. Yan na sila po wala pa. Dito pa din yung sa bilyaran. Ito yung pinaka Tawag dito, tambayan ng mga ano natin, ng mga boys, ng mga bisita kasi ito yung mga bet nila, no? Yung billiards. Eh, nani ra din no, was madino. Kapangit mo din siya. Or ilan lang usa ba ni eh? Nilayo na tay ang tubig di ay sa tua. Laban sa una katsada to dali kay na karon na nilayo na ang bato na kaayo. Naging bato-bato na siya sa gitna ng bato dito sa gilid. Na kung magkuno maglumulom na. Dito pa ka ba ito para maligo? So it will take you time to go there para maligo, tapos balik naman dito kasi noon parang ganyan siya kalawak pa punta doon, so pwede na dito maligo doon. Tapos ang rami mga bato-bato ha. Ginoo ko. Abi ko man og tsada na pag riprap kay mag ako ana dayon na na wasness man oy. Ginoo ko. Parang pinabayaan nila or yun na yun or saba. Ay, Ginoo ko. Ewan na lang. <laughs> Sana may pagpatuloy ng ano ng province namin na pagtrabahuin to kay para mas maging mas maganda at mas makita talaga kung ano yung project na gusto nilang gawin. Hopefully. So that's it, guys. Thank you so much for watching. Welcome again sa Hinaguan Farm.